Gabi na nga na masimulan ng programa ng debut ng anak ko. Dahil alam naman natin dito sa Pilipinas, Filipino time ano. Alas 5 ang call time eh, pero alas 6 na nagsimula. Tuloy hindi ko na gaano na videohan yung pag-entrance ng dalaga ko dahil sa mga bisita ko. Siyempre kailangan kong i-approach at asikasuhin tong mga to. Kaya imbis na makapag-vlog ako, ay konting clip lang talaga ang mga nakuha ko. Hindi ko na nga rin gaano nakuha na ng video kung paano nag-start at nagsimula yung MC at kung paano niya ipakilala ang anak ko. Dahil ako na rin yung naging photographer dito. Buti na nga lang tinulungan ako ng inaanak ko. Kaya medyo nakakuha pa ako ng ibang clip kahit papaano. At maya-maya pa nga ay nag-opening prayer na para sa pagsisimula ng programa.
Sa inyo po, Lord God. Lord, maraming salamat po, Lord God, sa araw na ito at sa birthday ni Tracy, sa araw niya, sa debut niya, Lord God, i-bless niyo po siya, pati ang kanyang pamilya, Lord God, kapatid, at buong pamilya niya po, Lord God.
At pagkatapos nga ng dasal ay ilang sandali lang ay nagsimula na nga ang MC magsalita at sinimulan niya sa 18 gifts.
Please give a message to Grayson.
Yung 18 gifts nga pala ay yung mga pinsan niya at mga pamangkin at kasama din pala dito yung bunsong anak ko na si Kate. Isa-isa silang nagregalo at nagmensahe sa atin nila. At syempre meron din picture taking ang bawat isa. At pagkatapos nga ng unang program ay photo session muna per table. At pagkatapos ng picture taking ay kumain muna dahil medyo gumagabi na. Salamat nga pala sa mga nag-serve ng pagkain. Malaking tulong po kayo sa gabing ito.
Okay, table number 16.
At pagkatapos nga makakain ng lahat ay sinimulan naman ng 18 candles. Ito naman yung mga lola, mama at mga ninang niya. Siyempre meron din mensahe ang bawat isa.
Beautiful lady with a pink dress.
At pangatlo, sumunod naman ang 18 bills na tinatawag at nauso na sa panahon ngayon. Ito naman yung mga tito, tita, ninong, ninang, lolo, lola para magbigay ng pera. Maraming salamat po pala sa inyo at sa mga nag-sponsor sa anak ko. At salamat din sa mga hindi nakaabot at di nakapunta. Bali naging dire-diretso nga pala ang flow ng programa dahil sinunod naman dito ay 18 roses at dito nga ay kasali na ako. Ito naman yung mga kaibigan, kaklase, pinsan, tito at tatay at ako ngayon. Bali ako nga pala yung naging first dance niya pero di ko na rin nakuhanan ng video dahil nasa akin nga pala yung camera. Sumunod naman nagsayaw sa kanya ay ang tito niya at ang huli yung mga kaibigan at mga kaklase niya. Buti na lang wala pala siyang boyfriend kaya kahit sino na lang naging last dance niya. Maraming salamat din pala sa inyo. At pagkatapos nga pala sumayaw ng mga 18 roses ay kinantahan namin ng happy birthday ang celebrant upang pagbati namin sa kanya. Happy happy birthday anak. Salamat at nag-aaral ka na mabuti dahil nasusuklian mo lahat ng mga pagsisakripisyo ko at ng mama mo. Kahit ganito nagkahiwalay kami ay lagi mong iisipin na mahal na mahal ka namin at kayo ng kapatid mo ang dahilan kung bakit ko ginagawa ang lahat ng to. Kailangan kong lumayo para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Yan ang lagi mong tatandaan. At balik tayo. Hindi na nga pala naipakita kung paano mag-cut ng cake at kung paano mag-speech ang anak ko kasi naging busy na ako gawa ng ilang mga bisitang iniintay ko na yung iba na hindi naman nakarating. Kaya ang nabidyohan ko lang ay ang mga 18 shots. At ito nga.
Alright, as I say, as I count to three, bottoms up dapat ha. Alright, one, two, three, kampay! Anak ko kay nauna na. <laughs> Alright, our
At bago matapos ang video na ito, gusto ko lang pasalamatan lahat ng mga dumalo at nakisaya sa birthday ng anak ko. Sa mga kaibigan niya, classmate niya, pinsan niya, mga tito at tita niya, sa mga magulang ko, sa mga kapatid, pinsan at bayaw ko, sa mga kaibigan na mga humabol pa, makapunta lang, maraming maraming salamat po lahat sa inyo. Alam niyo kung sino-sino po kayo. Muli, maraming maraming salamat po sa inyo. At hanggang dito na lang pala ang aking kwento at maraming salamat sa ilang minuto.